Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Para sa vlog na ito is atin pong pag-uusapan itong pa-survey ng Sash Factor na kung saan ay hindi di umano ito nagustuhan ng mga Latin community at sila ay nagtatanong kung bakit daw itong si Ahtisa Manalo ay pasok dito sa top five ng Miss Universe twenty twenty-five gayong hindi naman daw nila ito kinakitaan na isang malakas na kandidata or manok dito sa nasabing kompetisyon. So kini-question nila mga kapolitika yung, uh, pa-survey, mga analysis at assessment ng Sash Factor, most especially dito sa kailang top five. So sino-sino ba yung mga pasok sa top five according dito sa assessment ng Sash Factor? So yung top one mga kapolitika ay walang iba kundi si Stephanie Abasali na manok ng Venezuela. Number two, Thailand. Number three, Ahtisa Manalo, Philippines. Number four, Cote d'Ivoire, at yung number five is si Bangladesh. So yung number six and the rest is mostly Latinas like si, uh, Ecuador, Mexico, Colombia, Argentina, Costa Rica at Peru. So ito di umano yung mga sinasabing mga frontrunner ng Miss Universe twenty twenty-five. At by the way, I believe na itong Sash Factor ay pagmamayari ito ni, uh, Sir Adam Hinato na isang beauty pageant expert at isa ring, uh, influencer at vlogger na nandun ngayon sa Thailand para i-cover itong mga kaganapan sa Miss Universe, lalong-lalo na itong laban or kompetisyon ng ating manok na si Ahtisa Manalo. So ayon dito sa kanilang comment mga kapolitika, i-filter lamang po natin yung ilan sa mga libo-libong comment ng mga Latinos dito sa social media. I don't understand what you guys see in Philippines. Being honest, I don't see her more than the top ten. And that's because of her aura, not because the beauty. Philippines is not material for a top five. Peru is not material even for a top thirty. Colombia deserve better. Puerto Rico is easy at top five. The Caribbean girls there are at least two of them that could be higher in top. And yes, Venezuela as a winner is right. Vena top two? No. Thailand has had better contestants. The Philippines and Bangladesh didn't do anything great to be in the top five. Admin needs to stop smoking while making hot picks. So ito mga kapolitika ay ilan lamang sa mga comment at mga negatibong, uh, opinion nila patungkol dito kay Ahtisa. So hindi di umano nila naintindihan Bakit daw kasama sa top five itong si Ahtisa Manalo? So hindi natin alam kung sila ay threatened lang, triggered, or natatakot sila na baka mangbulaga or manggulat itong si Ahtisa sa finals. So ang maging reaction ko naman dito sa kanilang mga comment or kanilang mga opinion, dahil talagang pinipersonal na nila itong si Ahtisa na hindi di umano nila naiintindihan kung ano daw ang nakikita nila dito sa ating manok sa Miss Universe na si Ahtisa Manalo. Bakit, bakit kasama daw siya sa mga frontrunner? So ang maging sagot ko naman is, in the first place, wala naman sila doon sa Thailand. So hindi nila pwedeng sabihin na hindi nila, kung hindi nila gusto itong si Ahtisa, ay baka sa kanilang taste lang yun, baka sa kanilang paningin lang. So hindi natin alam kung ano yung magiging impression ng judges, ano yung magiging impression ng C E O. So it's just a mere opinion of their own. So walang kinalaman yung, hindi, no, hindi naman siguro magmamatter yung opinion nila dito sa maging desisyon ng Miss Universe. So lahat naman tayo is merong tinatawag mga kapolitika na freedom of speech or demokrasya sa malayang pamamahayag. So kung sila is meron silang kalayaan na mag-criticize, mag-throw ng negative comments or opinion dito kay Ahtisa Manalo, tayo rin is meron tayong kalayaan na magbigay ng ating uh, positibong opinion or commentary dito kay Ahtisa Manalo. Kung uh, halimbawa tayo is nagagandahan sa kanyang uh, beauty, sa kanyang looks, at sa kanyang ipinapakitang uh, galing dito sa kompetisyon ng Miss Universe twenty twenty-five. So my point is, lahat tayo pwedeng mag-comment, positibo man yan or negatibo, dahil ito ay saklaw ng malayang pamamahayag. So kung ganun ang kanilang uh, nakikita mga kapolitika na hindi deserve ni Ahtisa sa top five, tayo naman is nakikita natin, hindi naman sa pagiging bias, pero talagang deserve na deserve ni Ahtisa. Base sa kanyang looks, ay deserve niya ang top five na placement. So wala na silang magagawa kung yun ang uh, assessment or analysis ng Sash Factor, at uh, magpadala rin sila, gumawa rin sila ng sarili nilang mga hot picks na isama lahat ng mga Latinas dito sa kanilang uh, kung sino man yung mga gusto nila. Okay? So yun ang aking masasabi at yun ang aking magreaksyon mga kapolitika dito sa naging opinion ng mga Latinos na kung saan ay hindi di umano nila nagustuhan. At uh, nagtatanong sila bakit daw laging kasama itong si Ahtisa sa top five na hot list ng mga uh, competitors dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So ano ang inyong magreaksyon mga kapolitika? Ano rin po ang inyong masasabi dito sa balitang ito na according sa Sash Factor, itong si uh, Sir Adam, kasi isa talaga ito sa mga reliable at nakapredict noon ng winner dito sa Miss Grand International, kung kaya pinag-usapan natin. So ang sabi niya is pasok sa top five. So mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon na hindi daw nagustuhan ng mga Latinos itong hot picks ng Miss Universe twenty twenty-five according sa Sash Factor? At sila ay nagtatanong bakit daw laging kasama itong si Ahtisa Manalo sa mga early favorite. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Samantala, atin pong panunuorin pala itong interview ni Sir Adam dito kay Ahtisa Manalo matapos ang kanyang pasabog na performance dito sa gala dinner ng Miss Universe twenty twenty-five kahapon, November eighth.
Opening salvo.
Okay. Ah, wait lang. Baka malaglag.
Ahtisa! Ang sexy-sexy mo ngayon.
At Isa.
Nagpakita ka ng skin.
Thank you.
O, di ba?
Diba? Konting ano lang.
Ganda.
Patis ba yan? Is it strategic?
Diba? <laughs>
Is it a strategic dress?
Maybe, maybe it is.
Uh-huh. Yes, can you tell us more about it? Wh- What made you choose this outfit? It's really Miss Universe. You're giving us universe with this Vava Voom gown.
Oh, thank you.
Skin, uh, giving us a sneak peek of your alabaster and smooth skin.
Yeah, I just really like this dress. And I thought that I would want a big event to wear it in. And it just so happened that we have a big event today.
Who, who, who are you wearing pala tonight?
Pablo Cavajo.
Pablo. Wow, ang galing naman. Eh, ang galing. Alam mo, ang ganda kasi, di ba, I'm, I've been nitpicking your looks all the time. So, first time mong naka-high pony ngayon!
Totoo ba?
Oo, hindi ka pa naka-high pony!
O, hindi. Yung departure niya, Adam, halatang hindi,
Ay, wala. Nasa Thailand ako noon. Ay, nga pala.
halatang hindi ka tutok sa kanya.
<laughs> Tutok ako. Oh, since arrival.
Ay, oo nga, kanino ka totoo
<laughs>
Halatang hindi ka tutok sa kanya, Adam.
ka? Ayan na, ibalik ko na yung mic mo sa'yo.
Nilalaro mo si Ahtisa. Naku, Adam, ha?
Hindi. Pero yung pacing, di ba, from arrival to ano, sorry, matanda na talaga ako, signs of aging.
Baklang siya. Hindi, may paborito ka lang iba.
Ay, oo, eto na, oh. Dun ka na lang sa pabori.
Huwag na.
Wow, may tampo.
Oh, di ba?
<laughs> Ako na.
<laughs> Oh.
<laughs> But seriously, tapos yung the way,
Hindi, nakalimutan niya lang. Ang dami kasing candidate.
Ah, totoo naman.
the way, the,
Laruin lang din natin siya.
Oo.
<laughs>
and the way you pronounce the our country name, may ano eh, ano yung subtle na mahinhin na Philippines.
Yeah.
Was it intentional?
Uh, yeah, of
Gusto ko yun.
Oo, oo.
course.
It was, eh, oh.
Alam mo, sorry ah, para siyang naaasar doon, sa totoo lang, na nakakatuwa.
<laughs> Bakit?
Kasi ang daming nagsasabing malamya siya.
Bakit?
Kaya nung narinig ko yun, oh, tama yan, Ahtisa. Sige, asarin mo pa yung mga ano na yan, pasute. Charot.
Ah, may ganun ba?
But anyway, sasabihin ko sa ito, thank you so much. We're so proud of you. Ipaglalaban ka namin dahil pinaglalaban mo kami.
Thank you.
Ang daming mga positive comments dito na you done really good.
Thank you so much.
You're amazing.
<laughs>
Oh my God. Congratulations. At hindi mo nakita nagtabi sila ng paborito mo.
Salamat.
<laughs>
Wait, sino yung mga katabi ko? Ah, Ivan!
Ay, ang dami nun!
<laughs>
Oh, ngayon, Adam, sino ng ano, paborito mo ngayon? Mag, mag, oh, di ba?
Bakit mo naman, oh, ito na yung mic. Oh.
<laughs> Adam, magpakatotoo ka. Sino ang paborito mo ngayon? Nakakita ka ng Diyosa.
<laughs>
Oh, ang totoong Diyosa. Walang halong chemical.
Pero how, how, pero Ahtisa, how do you feel na talagang hindi lang Pinoy fans ang kuha mo, pati yung mga Thai fans?
I'm very, very happy.
Oo, mm-mm.
I'm very, very happy with that. With the support I'm getting and the love.
Oh, talagang ano ka, ano ka talaga nila.
Pwede rin.
Does it, At this point in time, ba, ngayon lang kita na-interview, alam mo naman nangyari sa akin, di ba?
Uh,
Does it get, you're Ahtisa Manalo now, does it get any easier or harder at this point, knowing that you've done so many pageants before?
hmm. I think any new experience comes new hardships, new challenges, but also the experiences that I've had for sure has advantages in getting into an experience like this that I've uh, has similar background now with the things I've done before. So there is no easy answer to that question. Eh. It's both. You get advantages and disadvantages.
Mm-hmm. Pero Ahtisa, ngayon pa lang, day seven pa lang, gusto kitang i-congratulate kasi ang light-light ng journey mo, ang fresh-fresh mo, parang ang sa, ano yun, parang walang excess baggage, lang lang kami nakatutok sa kabanguhan mo, sa kadownihan mo, di ba, di ba, di ba, soft, ethereal, yan ba talaga yung strategy, like, if there's one?
I think the strategy is be me. You know, this is my last pageant. I wanna win as me. I want I want this to be a good closing chapter for my pageant career, and I wanna enjoy every moment of it.
And thank you for that, Ahtisa, for showing us the real Ahtisa, the authenticity, because I think that's the most important na makita ng mga tao para hindi sila yung bakit si Ahtisa, bakit ganito. The more na nakikita namin kung sino si Ahtisa ngayon, the more na mas nag-gain yung tiwala sa'yo ng tao kasi nakikita nila yung pagiging totoo mo.
Hmm.
Di ba, Adam?
Oo.
Hoy! <laughs>
Di ba?
Kaya nga, ano nangyayari?
Ganyan ko siya kamahal.
Oo. Kayo naman dito sa kabila.
Hindi, hindi. <laughs>
<laughs> Ako naman mag-i-interview.
O sige, ano tatanong mo sa amin?
Ay,
O sige.
Ano tong alita na to?
ah, sige.
Ay!
Wala.
Ano, what is the tension
<laughs> Ewan ko sa
Ayaw,
about?
kanya.
ayaw kasing panagutan ni Adam yung ginawa niya sa akin.
Oh my God.
<laughs> No, Ahtisa, bakit ang sarap-sarap mong ipaglaban?
Okay, turn off the live. <laughs>
Alam mo yung parang, ako ngayon nakita nakikita na i-interview, alam mo naman nangyari sa akin.
True.
Tapos, pag nakikita kita ngayon, parang so, so happy kasi,
Yeah.
Ba't naiiyak ka, Adam? Totoo ba yan?
wala, kasi nagkatotoo yung wish ko natin.
Totoo ba yan?
Ano wish mo?
Na ikaw, Manika, ang ano, ang ang sana ipadala balang araw, tapos nagkatotoo na, tapos you know, I, I followed your journey since twenty eighteen.
<laughs> Umiiyak si Adam. Oh my God, umiiyak si Adam.
And I still, and I,
Oh my gosh.
Hi!
Pinaiyak mo si Adam.
alam mo, natanda, alam mo, natanda mo pa yung screening, na, naka, alam ko pa yung suot mo nun, kulot-kulot, naka-wavy ka, tapos, na, tapos naka, ano ka lang, naka-violet na, ano ka, pants ka, tapos, ano ba yun?
Kalma lang, Adam. Ba't may bawang ka sa tenga, Adam?
Wala lang, natutuwa lang ako, tapos in-introduce mo yung sarili mo, doon ko nalaman na accountant, you're working as an accountant.
Sibuyas pala, charot.
Wala lang, tapos from that point, kasabay mo si Catriona up to here, wow, tapos Thailand pa, wala lang. Ah.
Uh, it's very nice to have you in this experience.
Yeah, parang, parang, sinut, parang baby ka namin noon, tapos you're all grown up now.
Yeah.
Wala, it just feels, feels so good to see you Blossom pa into the woman that you have become right now in front of us.
Well, I'm happy.
Ay,
Ahtisa, um,
Eh.
Adam, ba't walang luha?
Ahtisa, message mo sa Filipino fans kasi still, uh, until now they're ra- rallying for you and uh, ilang days na lang yung bubunuin natin until finals.
<laughs> Oh, hindi. Talagang love ni ano, Adam. In fairness naman.
So, message mo sa kanila, especially sa online voting.
Maraming maraming salamat po sa walang humpay na inyong suporta sa akin at medyo malayo pa po ang ating pagdadaanan. Ilang araw pa bago ang finals, prelims, natos. Abangan nyo lahat yon. Very, very excited. And maraming maraming salamat po sa suporta and sana hindi kayo mapagod.
Hindi talaga, hindi talaga magsasawa.
<laughs>
Lalaban kami at talagang nandito kami hanggang dulo ng laban mo.
Thank you!
Ahtisa, sino yung mga naging ka-close mo na as of now na
Ah, yung pinaka-close ko talaga, si Panama, my roommate.
Oh, that's nice naman.
Oo. Yes.
Mm-hmm.
But a lot of the girls are very nice. Whenever you sit in a table, you just get to talk to them. Yeah.
Mm-hmm.
Everyone is so nice.
Masaya ba ng roommate mo taga ibang kontinente?
Oo, it's nice.
Oo.
I learned Spanish. Tapos, parang natetest yung kung anong alam ko naman. Di ba madami tayong word na Tagalog na Espanyol?
Oo, oo, oo.
So, natetest, parang minsan pinapakinggan ko ano sinasabi niya. It's nice. Yeah, you learn a lot
Nice.
Ahtisa, anong sekreto ng ano?
about
Ba't ang sipag-sipag mong lumamon? Nilalamon mo silang lahat.
Ah, totoo ba? Ah, wala to.
Nakakaloko ka.
Ako lang to.
Ay! Grabe ka. Ganda. Si Ahtisa lang pala yung nag-ayos sa kanya, nag-makeup, ganyan. O, di ba?
Always. We're not allowed makeup artists or hairstylists.
Mm-mm. Imbitahan mo sila to support you until the end.
Yes.
Ang dami nagmamahal sa'yo.
Hello po sa lahat ng mga Pilipino at mga fans all over the world. I hope you keep supporting me in this journey till we get the Miss Universe crown, the fifth Miss Universe crown for the Philippines. And thank you, thank you so much.
Ahtisa, may nagtanong pala, Kuya O, sino pong nagturo kay Ate Ahtisa ng smiles?
And thank you for representing us.
Kasi it reminds, it reminds, ano, Pia Wurtzbach daw,
Oo nga, di ba sabi ko sa'yo nung nakaraang araw, ang galing-galing mo na mag-smiles.
Ay, totoo ba?
yung grabe yung ganun nung, yung mata mo.
Oo.
Baka napuwing lang ako noon.
Yung smiles-smiles ka.
<laughs>
Grabe naman yung puwing mo, te. <laughs>
Oo.
Oh, pero wala.
Ulit-ulit yung puwing.
Ahtisa, gawin mo nga yung smiles-smiles na yan.
It's just ano, me practice sa salamin kapag naliligo.
Gusto ko yun. O, di ba?
Ah,
Pakita naman daw, sample daw.
Sample, parang, parang inuto nyo na ako ah.
Oo.
Oh, hindi ah! Oh, hindi.
Gusto mo sabayan kita?
Oy, feeling ko nga ano, alam mo, alam mo, since, alam mo, since, do, alam mo na notice ko, since dumating siya,
Gusto mo sabayan kita? Ah, sige. Ito na. Ito na.
Oh, go.
never pa siya, hindi pa siya nagpa...
Oh, ready na. Okay, go.
oh, go. Hala, puksang-puksa.
Hala, si At, si Ahtisa!
Gra ganda ni Ate Isa yung black, oh.
Banat na. Sino ba si Ahtisa dyan? Pareho in...
Madaming hikaw.
Oo.
Grabe si Ate Isa.
<laughs> Naka-top bun.
Bagay kay Ate Isa yung tattoo na kilay.
Ahtisa, sino nag-hair sa'yo? <laughs>
Ahtisa, we spoke with Ian before, uh, I mean, during your send and then he mentioned na you would still have
Oh.
O, di ba? Panalo si Ahtisa sa ano, smiles.
Yes.
Ian and I, because we've been working for a while, we usually just do a few sessions in person. And then we speak on the phone, we do video calls to do reminders, a little bit of reminders, 'cause that's how much we know each other already, that even salita lang, we can practice pasarela.
So dito, how much time do you spend? Like thirty minutes every day ba?
Oh no, right now, our schedule is so jam-packed that you don't even have time for to do anything else. Like you're always in shoots, you're always in events, you're always on traveling. So yun talaga. It's, it's really, you know, the thing I do is I play it in my mind. Because I read somewhere that mental practice, if you imagine it in your head, is as good, almost as good as, um, the real practice. It's better than having no practice at all. So that's what I do.
How about with uh, Mama J? Do you speak with him every day or?
Mama J, every once in a while we speak. They're, they're very in touch with me. Yung lagi nila akong kinakausap, the organization, very helpful. Everyone, everyone has been pleasant this journey.
Ahtisa, speaking of Ian Lawrence, ha, may adjustment ba sa pasarela mo for Miss Universe twenty twenty-five? Kasi, syempre, di ba, could- o i-retain mo pa rin yung, may titweak ka ba sa pasarela mo from Miss Universe Philippines twenty twenty-five? Kasi iba-iba yung mga variations sa lakad mo, di ba, ng twenty twenty-four?
Oo, yes. Iba-iba.
Ano, may kanto.
Abangan!
Ay!
Bawal!
Ayoko na.
<laughs>
Tsaka alam mo, pansin ko nga masyado mong inaano eh, parang pinapasuspense mo kasi since dumating ka, never ka pa namin nakita mag-twirl sa harapan namin. No?
Oo.
Parang ano, parang tina talagang inaano mo kami. Talagang tinatakasan.
Tinatakam.
Kailan ka daw iikot?
Ay, ganun ba yun?
Ayaw niya daw kasi
Oo.
Ikot?
ipakita sa'yo, Adam.
Umiikot naman ako ah.
<laughs> Charot.
Oh, ngayon, sige.
Hintayin muna.
Paano sample mo ng ikot?
Sample, sample.
Paano iikot mo?
<laughs> Hindi.
Ay, na, na, carpeted yung floor.
Ayun, ayun.
Baka madapa si Ahtisa.
Ahtisa,
Hindi, but
Matumba.
Ahtisa, how do you,
seriously, okay lang kung ano, kung
Konti lang na ano.
Lal
ayun.
Careful. Oh!
Oh, umikot na ako.
<laughs> literal na ikot.
Hindi papakita sa atin lahat.
<laughs> Uh, she's keeping her cards close to her chest.
Baka ano, oo. Oo.
Yeah.
Yes.
Ahtisa, how do you stay fit? Like you don't have that much time, like you, to exercise.
Wala. It's really, I think the preparation of being fit happened before coming here. Yeah. So now I just try to take vitamins. I make sure that I eat properly. I make sure that I always move because that's that's all we could do here. Yeah.
Ahtisa, your message to twenty eighteen Ahtisa version.
Oh my God.
Message mo sa twenty eighteen version na
Ay.
We're here.
Ahtisa.
Ang galing natin.
Ay!
<laughs>
<laughs>
Oh, we've come a long way.
Yeah.
Yes. Konting ano pa, konting push pa. Ito na, we're almost at the cusp of our of
Oo nga.
Two weeks.
glory.
Two weeks, no?
True.
Two weeks na lang.
Oo.
Two weeks na lang.
Oo. Kaya pa ng energy.
Of course.
Of course, tama naman, sumasayaw-sayaw pa siya.
Oo, di ko no.
Parang nakikita ko kay Ahtisa may corona siyang ginto sa ulo. Miss Universe crown.
Di ba?
Diba?
Amen.
Very relaxed lang.
Ahtisa, thank you for fighting for the Philippines.
O, Adam, hawakan mo na.
We love you.
Love you.
Love you so much.
Ahtisa, photo lang. Ready?
Photo naman.
One, two, three. One more.
Adam, nahulog yung ano mo.
Last one.
Oh, you wanna get that?
Thank you.
One more, one more, one more.
Kala ko, ano.
Kasi kailangan natin to, ate.
Grabe talaga. Grabe talaga yung mukha niya.
Go, go. Ala, ayan oh. Ala, ayan oh.
Oo. Sa inyo mga bashers.
Ate, kamukha mo mama mo. <laughs>
Guys, she looks so imposing in that high pony, no? Iba talaga eh, oh. Guys, I wish mak- nandito kayo katabi namin para makita nyo talaga. Ahtisa just radiates with so much impact.
Ahtisa!
Thank you.
Photo daw.
Busog tayo kay Ahtisa.
Grabe, ang payat.
Grabe oh. Ate, ang payat mo in personification.
Pero ang ganda na yan.
Ahtisa!
Ahtisa, grabe.
O, ano yung bulong-bulungan na yan?
Ano yung